Magandang araw po mga kaulam. Ngayong araw po ay magluluto po tayo ng adobong tilapia na may karne ng baboy. Ito po yung mga sangkap natin gagamitin. Meron tayong suka, toyo, paminta, Maggi sarap, dahon ng laurel, sibuyas, bawang, luya, saka yung Knorr cubes na hipon. Ayan, may siling haba at ampalaya. Ito na guys, mga kaulam, ito yung karne natin, ayan yung tilapia. Ayan, gagawin natin yung karne natin, lagyan ng tubig tapos pakuluan lang hanggang sa matuyo. Then yan, kapag tuyo na siya tulad niyan, yan, haluin natin. Ayan, kapag nakikita natin nag-brown brown na, ihiwalay lang natin to mga kaulam. Tapos sa parehas na kawali, magsangkutsa tayo ng bawang, luya, tsaka sibuyas. Yan, sangkutsa lang natin yan hanggang sa mag-brown at lumabas yung aroma niya. And then kapag nag-brown na, ilagay natin yung karne kanina na pinakuluan natin. Tapos lagyan natin ng dahon ng laurel, ng toyo, syempre. Tapos mga kaulam, maglagay din tayo ng konting Magic Sarap para pampalasa sa ating lulutuin. Yan, pagkalagay natin yan, haluin lang natin yan ng ganyan para kumapit yung lasa sa karne. Ayan. Tapos lagyan natin ng tubig. Then suka. Lagyan natin ng suka. Pagkalagay pala ng suka mga kaulam, wag muna nating haluin. Takpan lang natin siya, hayaan nating maluto yung suka. Ayan. Tapos naglagay din ako dyan ng Knorr cubes. Yung flavor niya kanina, yung hipon. Tapos yan, luto na yung suka niyan, kumukulo na ng bahagya. Kumukulo na siya, tapos ilagay na natin yung tilapia paibabaw natin. Ayan. Pagkalagay natin ng tilapia, isunod natin yung bunga ng siling haba. Tapos yung ampalaya natin. Yan, ibabaw lang natin ng ganyan. Tapos maglagay tayo ng paminta. Yan. Yan lang gawin natin. Tapos takpan natin. Pagkatakip. Yan. Yung ibang sabaw niya, lagyan natin sa ibabaw para lumasa pa rin yung tilapia natin, mga kaulam. Ganyan lang, ganyan lang gawin. Yan.
And then, kapag luto na yung tilapia, ibabaw natin yung ano, yung spinach. Yan, yung gulay natin, ilagay natin. Nasa sa inyo kung anong gulay ang gusto nyo ilagay dyan, mga kaulam. Bilbilunak ang tawag namin sa Ilocano niyan, bilbilunak. Yan. And then, luto na ang ating adobong tilapia. Ganyan lang. Di ba? Napakasarap. Tunay nga namang napakasarap niya, mga kaulam. Ayan, oh. Ay, naku po, inang. Bumaliktad man daytoy, kuan, maysa kaldero ngayon na pwede to yan. Matutumba na naman isang kalderong kanin nito. Chararan, ito na ang ating adobong tilapia na may karne ng baboy. Paki-comment nyo naman, mga kaulam, dyan sa comment section kung taga saan kayo para alam ko kung saan nakarating ang aking video. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Salamat sa pagsama sa hanggang sa dulo ng aking video. Salamat. Bye-bye.